Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Bagong gising si Tonton at ako naman, katatapos-tapos lang maglinis-linis dito sa bahay. Bali, hindi pa kami kumakain. Bali, kakain. Pagkakain ako, pakakainin ko na rin si Tonton. Bagong gising kasi, kaya hindi ako sure kung nagugutom na lalo't ano, katatapos lang din dumede. Siguro maya-maya kahit mga 12 o'clock, kung kami kakain ni Tonton ng pananghalian. At yun nga, nanonood siya ng nursery rhymes as usual. At kadarating lang din ni Asis. Di ko alam kung paalis ulit. Ito ginagawa sa likod. You will go again?
No.
You just come to? Ah, umuwi lang para umihi, pero alis din daw.
Ay!
Ay, katatapos ko lang din maligo. Buti nakaligo ako bago pa nagising si Tonton.
Sino na?
Nothing. Magugutom na ako, pero kasi ito, kailangan kumain din to para hindi siya maligalig.
Ano?
I will eat first.
Wow!
Wow! <laughs> Soft drinks. Minsan kailangan pang patunaw. Lalo't nagbaboy kami nung nakaraan. Parang yung kinain, mahirap talaga i-digest ang karne kaysa chicken. Mas madali talagang i-digest ang chicken.
Ay!
Kaya itong mga bata, hindi ko rin masyadong pinapakain ng ano, ng karne. Sabi ko kay Asis, mas okay ang chicken sa mga bata. Mas madaling ma-digest. Mabigat sa tiyan yung ano, yung baboy. Kaya ay yung karne. Kahit anong klaseng karne, lalo ang kambing. Ang naku, ang hirap i-digest ang kambing. Papa, no!
Try only.
No!
Try only.
He has coughing. They are taking medicine na. No, wag matigas ang ulo, Asis.
She's very good. Baba!
Ah, ang galing kasing manghingi, no? Si Asher nga dati, 1 year old, hindi ko pinapainom ng soft drinks. Ngayon nga si Asher hindi umiinom ng soft drinks eh. Ayaw niya, sabi niya spicy.
No.
Oh, very good. Na, <laughs> Wag, Papa.
Yeah, talaga? No, no.
Si Asher, never kong pinainom yan ng soft drinks. Kahit pag pumupunta kami kina Mimi at may mga soft drinks, soft drinks doon, may Fanta-Fanta doon. Minsan sabi ko, hindi talaga. Never nanghingi sa akin ng soft drinks yan si Asher. Pero minsan nakikitikim, konti-konti lang pinagbibigyan ko. Pero yung talagang iinom siya, no. Buti nga hindi siya maano eh, hindi siya yung nagpapabili talaga ng soft drinks.
Kahit juice, ngayon, wala din siyang juice ngayon. Lalo ngayon at katatapos lang nila nag-ubo-ubo. Ay, hindi talaga. Sabi ko nga sa kanya, pupunta tayo sa supermarket, walang juice ha, at walang chips. Bawal. Ay, pahinga-pahinga lang ng konti at kayo nakain.
Maybe heard your song.
Ha?
कता?
Hi guys!
अच्छा, एकैछिन हार्थे।
Gagala kami ni Tonton.
स्कोर लगी पैसा भयो।
Pupunta kami sa doktor. Magpapacheck up ako.
हाँ? त्यसलाई त गट्टे गट्टे नि।
May doktor sa Pitwa na ano, para daw sa mga allergy, sabi ni Asis. So, pupunta kami doon. Kasi parang foreigner yata yung doktor. Sabi nila, try natin magpa-check up doon sa may Pitwa. Clinic sa may Pitwa daw, sabi ni Asis. Uy, eto pala yung clinic. Malaki pala siya. Hospital? Sabi ni Asis clinic, pero malaki. Allergy panel. Parameter. Gunjaman Singh Hospital. Malaki pala siya. Hindi siya yung maliit lang. Oh, may mga halaman, oh. Post-operative ward. Emergency. Physiotherapy and rehabilitation. Ayan, may dermatologist dito. May orthopedics. Aya, aya, aya. Be careful man, baby, oy. Yeah. Come, baby. Come. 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 Screening test for drug analysis. Oh, I'm here. Parameter, food allergy, inhalation allergy parameter. Nandito na kami sa bahay, guys. Kadarating lang namin. Alas 2 na, ang bilis ng oras. Alas 2 na eh. Anong oras kami umalis? Kasi kumain lang kami ni Tonton. Tapos, sabi ni Asis, kasi lumabas, sabi kasi nila, pupunta daw kami doon kapag lumabas yung allergy ko. So, kahapon kasi nag-take ako ng medicine. Kaya hindi siya lumabas ngayon. Lumipas na yung 24 hours, kaya lumabas na naman yung allergy ko. Kaya sabi ko, Asis, tara. Sabi niya, dinala kami doon.
Binigyan ka, ay no, coconut oil. Truderma. Try ko daw itong coconut oil na i-apply. Halimbawa, lumabas siya, no? Kagaya niya, no? Ayan siya, no? Applyan ko daw, sabi. Tapos, ipinakita namin itong tinitake ko, cetirizine nga, kasi ito yung pinaka-safe na gamot para sa may allergy nga. Kasi itong allergy ko is, ano, hives. Or yung uric, ano? Basta yun yun. <laughs> Uric like ganun. So, try natin itong coconut oil. Tapos, babalik after 2 weeks. Kasi sabi ng doktor, halimbawa kung ano yung kinain ko ngayon, ililista ko. Ano bang kinain namin ngayon? Halimbawa, kumain ako ng itlog, ganyan, ililista ko. Kapag nagkaroon pa rin ako ng allergy kinaumagahan, ibig sabihin, iwasan ko pagkain ng itlog. Halimbawa, kumain ako ng talong, nag-ulam kami ng talong, okra, ganon, at meron pa rin akong allergy, iwasan onion, ganon daw. Sabi niya, isulat ko daw kung ano yung kinain kong araw na to, tapos kinaumagahan, kung lumabas pa rin yung allergy ko, ibig sabihin, iwasan ko yung pagkain ng gano'n. Sabi ko kay Asis, di magtubig na lang ako. Kasi yung nakalagay doon na food allergy, egg yolk, ay egg white, yogurt, cow's milk, mustard seed, rice, wheat, wheat flour, mga ganun-ganun ba? O di, wala na. Hindi na, sabi ko nga kay Asis, onion, eh lahat yun kinakain namin, di ba? Sabi ko, di wag na akong kakain. May grapes, something grapes. Hindi ko kasi nakuhanan ng video yung nakalagay doon, yung sa food allergy. Sabi ko, di, hindi na ako kakain. Magsaging na lang ako at saka kanin. Bawal din ang ano. Kasi nagagatas din kami, di ba? Araw-araw kami may gatas, di ba? Kaya yun. <laughs> Tingnan natin. I-test natin ng 2 weeks. 2 weeks daw eh. So, kapag 2 weeks at meron pa din, ay di ko na alam. Kasi inanuhan ko din na, nag-try na rin kami ng sabon kasi dati binigyan ako ng sabon nung doktor, yung sulfur soap na para sa skin allergy ba. Bumili pa nga ako ng black soap kasi maganda din daw yun sa may skin allergy. May ointment din ako na bigay dati ng doktor, wala pa din naman.
Sleeping na. Papatulog muna ako ng bata. Hi guys! So ayan, dumating na si Asher. At ang batang pinapatulog ko, hanggang ngayon hindi pa din natulog. Pinapatulog ko, ipinasok ko sa kwarto, ayaw. Lumabas. Hanggang sa dumating na si Asher, hanggang sa kumain na si Asher, ayan. So, homework time na kami. Bali, yung ginagawa ni Asher ay revision. Bali, ayun. Bali, nagpadala na naman ang school ng notice na bago magdasay ay may exam sina Asher. At ayun, nagpadala na nga din sila ng 2 months na tuition fee, yung month na to at saka yung next month, pinagsabay na. Tapos yung tuition fee na ano, at saka yung exam fee pala, nagbigay na ulit sila. So, dapat pupunta kami ngayon sa school, eh inuna namin yung pagpunta sa doktor. Kasi nga, nag-take nga ako ng medicine. Kasi yung cetirizine after 30 minutes kasi nawawala na yung ano, nawawala na kasi yung pantal-pantal. So, pumunta kami doon para ipakita nga sa doktor yung kung ano yung allergy ko nga. So, ayun, bali review na tong ginagawa namin ni Asher. Kasi mag-e-exam sila. Kasi ngayon, next week may pasok, next next week may pasok, tapos yung susunod na week yun na yung exam nila. So, exam na naman, second term, second terminal exam. Yung ano, yung exam nila Asher bago magdasay. Ayan. Ano ba ang dasay? First week. August? Ay, ano ngayon? September, second week ng September. Oh, second, first, ngayon yung first week ng September, second, third, first week ng October ang dasay. Ano ba ngayon? 6? Ay, ano ba ngayon? September 2! Hala! Nawawala na ako sa ano, nawawala na ako sa calendar natin. <laughs> Namali na ako. Yon, ang dasay ay September 29, 30, October 1, 2, 3, 4. Yan ang dasay. Ngayon ay September 2. Tama ako, September 2 ngayon, no? So, sa calendar kasi nila, ngayon ay
Mommy, time's up! Mommy, time's up!
17.
Mommy!
Okay, okay. Okay, okay. So, ayun guys, review, review. At mamaya, ayan, makalat pa ang aming table. Ang dami mga patong sa mga kinainan ni Asher. Inilagay lang niya sa table at liligpitin ko maya. 20? No. Finish?
Yeah.
Nepali finish?
Yeah.
Okay. Zero Fero, 15 minutes only.
15?
15.
Why? Let's take
May timer si Asher. Oh, 15. 15 minutes.
No, 20.
Okay, binigyan ko siya ng timer para mabilis siyang makatapos sa kanyang homework. Yan yung bagong ano ko kay Asher ngayon. May timer siya habang naggagawa ng kanyang ano, homework revision. So, yun lang for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our <laughs> next vlog. Bye everyone and God bless us all.